Ayan guys, share ko lang guys, morning breakfast natin, dilis, bigay ni Ate Tess. Salamat Ate Tess sa binigay mong dilis sa akin. Nakatikim na naman ako ng dilis. Yummy! Ayan, sarap. Sausaw natin sa asukang atim. Napakasarap. Ayan. Mm, yan, ito ang mga miss na miss naming mga O F W. Dilis, mga dry fish. Sarap. Ayan, tapos magluto tayo ng popcorn. Ayan, kompleto. Ayan, takpan na natin guys, baka puputok na yan. Ayan, pumuputok na guys kasi kapag buksan natin yan, lalabas lahat yan. Kaya takpan muna natin. So ayan na guys, kakain na tayo. Ayan, yan to na yung popcorn natin, di ba? Mm. Huwag natin itapon yung ano, oil. So nagluto ako ng popcorn sa pinaglutuan ko ng dilis. Ayan, napakasarap po, crunchy. Mm. Yummy. Thank you for watching.